Early 70s. Nag-eksperimento kasi marami kaming langka na hinog. Eh, naisipan ng tatay ko na isama sa suman. Tiningnan namin, maganda naman ang resulta, naging masarap siya, nagustuhan ng maraming tao, naging kilala siya na suman with langka. Kami na ang nag-iisa nagtitinda ng suman with langka dito sa Antipolo. Kasi yung sa amin, tinitingnan namin yung best quality ng paninda namin. Tapos yung kakaiba nga suman with langka, na tumatagal siya kahit 1 week, hindi basta siya nasisira. Ang first niyan is yung hinugasan namin ay malagkit. Kailangan malinis ang pagkakahugas, tapos pinapatuyo siya. And then ilalagay sa malaking lagayan, sa basin. Tapos sinasama ang gata at langka. Tapos nilalagyan namin ng keso, konting asin, tapos tamang-tamang lasa. Ang Aling Maring Suman with Langka ay kilala sa best quality at talagang dinadayo kami. Miski taga ibang bayan at mga OFW or mga ibang balikbayan, pinupuntahan kami. Kasi nakita nila yan, napanood nila at natikman naman nila at nagustuhan nila ang lasa. Best quality talaga. Maipagmamalaki namin yan since the early 70s until now, pareho pa rin. Ang sa pagbibusiness naman, kailangan nila ma-maintain nila yung best quality ng suman para tumagal. Kasi doon nakadepende kapag best ang quality mo, yung masarap na suman, maayos ang process mo, malinis, talagang babalik-balikan ka ng mga customer. Meron kaming kasoy, meron tayong plain, meron tayong roasted, meron tayong adobo, meron tayong may balat. Iba't ibang flavor siya. Minsan meron din ang sweet. Tapos meron kaming kalamay, meron sa dahon, meron sa plastic, nanggagaling yan sa Quezon. Tapos meron kaming mga sari-sari. Meron kaming mga singaling, uraro, apas, piyaya, marami pang iba. Meron kaming coco jam na kilalang ipinapartner sa suman. Gusto na lang namin i-maintain yung suman with langka. Kakaiba siya. Tapos mahirap kasi magawa na ibang flavor sa suman. Masyadong delikado, masyadong complicated ba? Kasi malagkit siya tsaka gata pinagsama mo. Mas mahirap mag-additional flavor siya. Pwede ka, pero special occasion. Pag may nag-request, halimbawa, suman with ube, meron nagre-request ng gano'n, o kaya with chocolate, may gagawa. Pero yung sabihin mong pantinda, mahirap kasi yung lifespan niya hindi natin masasabi pa kung gano'ng katagal. Kailangan kakainin agad.
Iniimbitahan ko kayo na subukan o tikman ang Aling Maring Suman with Langka. Dito po ito sa Antipolo, sa loob ng Pasalubong Center. Tagliran po ng simbahan. Puntahan niyo po at itry niyo ang best quality na suman with langka in Antipolo.